Ayun o, saya-saya ng mga bata, naliligo sa dagat. Dito yan sa may tulay namin. Kasi wala na namang pasok, kaya ayan. Matatapos na ang klase, maliligo na sila. Pero magagaling na yan maglangoy. Kahit gaano pa kalalim. Ito yung balsa, yan ang ginagamit na lagayan ng tahong. Diyan nilalagay mga harvester. Kaya yung mga bata na yan, nag-aabang yan ng tahong na may darating. Yan, dito yung mga hanapbuhay, kahit bata pa, marunong na maghanapbuhay yan. Pumunta lang sila dito sa may tulay, magkakapera na sila. Kaya ayan, nakikita nyo, may dala silang mga balde. Ayan, lagayan nila yan. Nag-aagawan na ang mga bata. Yan na nakuha nila, oh. Mga bata, dito tinatambak. Oh, ayan na yung mga bata, oh. Tumutulong na sila para magkaroon sila ng makuhang tahong. Yan pala ang unang dumating. So, ayan, may nakuha na yan. Ayan, nagsidatingan na.
Yeah.
Yan, dumating na ang balsa na mayroon ng tahong na sinako-sako. Nakaabang na ang mga bata. Nandyan sila. Yan yung mga bata dito. Yan yung mga bata, oh.
Ay, may shout out imo anak ko, nagpapakabuhi.
Liam! Liam!
Ayan na, napakakuha na yung mga bata.